Magsisimba nga sila ate, kaya sasama kami sa kanila. So ayan, family bonding sila pero kasama nga kami. So ito nga, tuwang-tuwa na nga si Darius mga mare dahil gagala nga sila. Nang mga nakaraan kasi hindi sila nakasama sa amin kasi may lakad nga kami. Kaming dalawa lang ni ate yung umaalis. Ngayon kasama naman namin yung mga bata. At heto, nandito na nga pala kami sa Quiapo Church. And sumakay lang din kami ng jeep para makarating dito. Ayan, nagsimba na nga muna kami mga mare. Matagal na rin ako hindi nakasimba dito, kaya ayan mga mare, nagsimba kami. And pagkatapos ng misa, ayan, naglakad-lakad kami kasi sa gilid nito, dito may mga nagbebenta mga makakain. So ayan, kumain kami dito mga Mars. Ayan nga, excited nga si Darius kumain. Ang sarap ng ano nila dito. Ang laki at ang sarap. Tapos yung cheese, gustong gusto ko. Then maya-maya naglakad kami ng onte. Tapos bumili pala kami nitong dragon fruit shake. Ayan, fresh na fresh pa yung fruits. Sobrang sarap niyan mga Mars. And ayan, gustong gusto nga namin to. At hati-hati na nga lang kami dyan para tipid. Pag bumili pala kayo niyan, 50 pesos isa. So ayan, naglakad-lakad kami. Tapos dito kami nakarating sa may tulay na to. Nagpicture-picture nga kami dito kasi para nga kami nasa ibang bansa. So ayan, picture-picture. Ang tagal din namin dito kasi nga, ayan, dumilim na pagkatapos niyan. Bumaba kami dun banda sa binabaan nga namin. Meron nga tulay doon na pwedeng magpicture. Ayan. Diba ang ganda dito? Grabe, para ka nasa ibang bansa. So pagkatapos niyan mga mare, naglakad-lakad kami. Bumaba na nga kami dun sa yung bridge doon na maraming tao. So ayan mga, habang naglalakad nga kami, nakita na namin tong ano dito, post office ba to na may sunog. Tapos sa tapat niyan may mga nagrarally ata dyan. So ayan, nakita namin. Tapos eto, nakarating na nga kami dito sa pupuntahan namin. And ayan, ang daming tao. Sobrang ganda dito magpicture. At mga Mars, sa baba nga pala niyan may mga nagbebenta mga kung ano-anong makakain. Kaya hindi kayo magugutom dyan. Marami kayong makakainan dyan na mga street foods, ganon. Sa baba rin yan may mga nag-entertain, mga naka-spider, mga cosplay, ayan. May Doraemon at mga Power Ranger ba yan. Sobrang dami nga nanonood at gustong gusto ng mga bata, 'di ba? Na-entertain sila. So ayan, nanonood nga si Darius at saka si Sia dyan, and maya-maya dumidilim na. Picture-picture pa rin kami dito at ang dami nga talagang pumupunta. Dinadayo nila tong bridge dito na kasi ang ganda dito mag-picture kasi may mga ilaw-ilaw. And kapag nag-picture ka, parang nasa abroad. So ayan nga, kaya dinadalaw siya ng mga tao. Ayan, dito may mga namamasyal. So ayan, nag-picture-picture kami. Tignan niyo naman si Darius kung saan-saan pumupunta. Kaya ayan, sinusundan ko na rin siya. Ayan, ang ganda talaga mag-picture dito mga Mars, and talaga magugustuhan nyo yung mga background. Ayan, tignan niyo naman si Darius mga mare. And ayan, maya-maya naglakad-lakad pa nga ako. Kasi mga mare, ang dami na nga tao dito. Ayan, dumadami yung tao tapos nagpi-picture-picture din sila. Ang dami talaga. Tapos pwede rin kayo magbaon ng pagkain nyo. So ayan mga mare, pagkatapos nyo umuwi na nga pala kami, dito na kami kumain sa Jollibee dito sa Muñoz. And ayan, excited na yung dalawang bata. So yun lang.